Ayan mga idol, welcome back to my YouTube channel. Yan. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload dito sa ating channel. Dito tayo ngayon sa Cainta, Rizal. May ginagawa tayong pinipinturahan tayo dito dati nating ginawa. Ngayon papatapos na. Yan. Huwag niyo rin sana kalimutan na i-subscribe at paki-like na rin po ng notification bell para lagi kayong update sa ating mga susunod na video. Yan, maraming maraming salamat po. Samahan niyo ako. Let's go! Mga idol, welcome back to my channel. Update lang natin itong ginagawa natin dito sa Cainta, Rizal. Yan. Ito nga pala yung kulang pa natin ng tiles. Bali ito, bibilihan pa natin ng kulang na tiles. Yan. Saka dito sa loob, okay na naman dito. Nakabit na yung pinto. Tapos, nakabit na rin yung mga tiles. And then, bali, pipinturahan na lang po ito. Yan. Ito po yung project natin nung nakaraan. Tapos ito, yan, pipinturahan natin itong mga wall na to. Yan. Yan. Na-skim coat na din yung iba. Bali, tapos naliya na rin. And then, pipinturahan na lang yan para magka-itsura na. Yan. Silipin naman natin dito sa taas kasi dito pinipinturahan na natin. Yan, dito sa second floor. Yan. Bali ito, yan. Na flat latex na natin yan. First coating pa lang. Kailangan na mga second coat para medyo hindi makita yung dating pintura. Gaya nito. Yan. Lalagyan pa rin natin yan ng second coating. Yan. Yan, ano na natin yan, first coat na yan. Yan. Dito, yan, yung mga kilikili na yan, kakating-katingan na lang natin yan na paintbrush kasi para pumantay siya sa kulay. Yan. Ginamit natin na pintura, Boysen. Yan, flat latex. And then dito, yan. Dito naman sa loob, ito, na flat latex na rin natin. Ito, naka second coat na po ito ng ating flat latex. Kaya medyo maganda na yung kulay niya. Ayan. Hanggang taas. Yan, second coat na natin yan. Tapos, bali ito, yung naiiwan na yan, mga laylayan na yan, kakatingan lang natin yan kasi para hindi Para maiwasan natin malagyan ng pintura yung vinyl. Yan. Yan. Paikot. Ayan. Yan na lang po yung gagawin natin. Tapos, and then, bahala na yung may-ari kung i-gloss pa ito. Pero better kung malagyan ng gloss para mas magandang tignan. Saka smooth siya hawakan. Yan. Tapos, itong pinto siguro, barnisan na lang para maganda namang tignan. Yeah. Ayan mga idol, yan muna ang ating kunting update dito sa ating ginagawa dito sa Cainta, Rizal. Yan, please subscribe and paki-like na rin po ng notification bell para lagi kayong update sa ating mga nilalabas na video. Yan, maraming maraming salamat po and God bless.